Anong ginagawa mo dyan? Ha?
Ha?
Ginagawa mo?
Ayun na pa ako gumagawa.
Oh?
Oh, tingnan mo. Yan kasi kung saan-saan ka pumupunta eh. Hindi mo ba alam kung ano itong ginagawa ko?
Hindi.
Ano, pakita mo. Pakita mo! Oh. Hindi mo ba alam kung ano yung ikukulong ko dito kaya ako gumagawa?
Ano?
Ang ikukulong ko dito, dinosaur. <laughs> Dinosaur ang kinukulong ko dito. Tingnan mo, oh. Hindi mo alam, kanina pa ako dito eh. Oh, pakita mo yung ginawa ko. Yan. Oh, diba?
Pangit.
Paparamihin ko ang dinosaur dito pag ito natapos. Nangangalahati na nga ako, oh. Di ba? Ano, okay?
Pangit?
Ha? Tingnan mo. Oh, akin na. Yan mga kadark, ay, hindi pala alam ni Mrs. na gumagawa ako ng kulungan. Ayan oh, papakita ko sa inyo oh. Ayan. Yan, hindi nyo ba alam mga kadark? Ang ikukulong ko dito, dinosaur. <laughs> Ah, hindi. Ayan, gumagawa ako ng munting kulungan ng manok. Yan. Total, wala naman akong ginagawa pag umuwi ako dito sa amin. Para pag rest day ko, may kakaabalahan ako pag umuwi ako. Yan, oh. Simpleng ano lang yan. Kulungan. Pero kaya kong magpaparami ng manok dito mga kaderk. Kaya pala ako gumawa ng kulungan. Kaya pala ako gumawa ng kulungan, mga kaderk. Para sa mga pamangkin ni Mrs. yan ng mga taga Maynila. Kaya magpapadami ako ng manok para pag pumunta sila dito, magbakasyon, meron akong ipaghahain sa kanila. Yan. Alam mo naman, di ba? Yan. Oh, mga pamangkin ni Mrs. dyan, shout out sa inyo. Kung saan man kayo, ito, gumawa na ako ng kulungan para sa inyo. Kukulong ko kayo dito pag uwi. <laughs> Hindi. Para pag umuwi kayo dito, syempre, di ba? Happy happy. Meron akong kakatayin para sa inyo. Kahit sa simpleng pamamaraan lang may ihahain ako sa inyo. Pero ano yon? Tagalog. Tagalog na manok mga kaderk. Yan, mga pamangkin ni Mrs. See you to next December. Kailangan sama-sama tayo ulit dito ha. Ano?